Na busy po sa industry natin, busy, hindi na nakikita yung magulang natin. So, ayun nga, nag-birthday ako, hindi ko nga sila nakasama. So, later, may celebration kami, so makikita ko siya. So, they are my support system, yung tatay ko. Very close kami. And pagka busy ako, tatawagan lang kami about basketball, boxing, yung ganun. So, ano na, very relaxing na sa akin.
Thank you. Yes, sir.
<sighs> Ako naman po, yung tatay ko, sa totoo lang galit ako sa tatay ko eh. Kuya.
Bakit?
Kasi siguro nung bata kami, parang iniwan niya kami, ganun. Pero kwento ko lang din, after almost 15 years, umuwi siya last week dito sa Pinas. So, halo-halong emosyon, pero happy naman at nagkasama na ulit yung pamilya. Pero umalis na siya last night, hinatid namin. So, medyo madaming emosyon eh, hindi pa nagsisink in sa akin. Pero happy, at least nagkita na at nakapag-usap na yung pamilya. Ayun lang, <laughs> share ko lang.
15 years kayong hindi nagkita. Ilang taon ka nung iniwan ka niya?
Yes, opo. Ah, iniwan niya 13?
Oo.
13 years old. Nung lumipat kami dito sa Pinas, kasi born and raised po ako sa ibang bansa eh. Nung pumunta kami dito, hindi na kami ulit nag-usap at nagkita. Tapos last week lang siya umuwi. Mm.
Ah, so after 15 years, last week mo lang siya ulit nakita.
Opo.
Hindi ka nagalit sa kanya, Yasser?
Siyempre, masaya nung una ko siya nakita. Pero ang dami ring ano eh, parang ang dami ring, parang sinabi ko rin sa kanya yun nung pagdating niya na after 15 years, ito na pala yun. Parang hindi pa rin siya nag-ano sa akin po eh. Parang hindi pa rin pumapasok sa loob ko eh. Pero ayun, naging para rin sa nanay ko, para rin maging masaya na lang yung nanay ko. Ayun, parang binuo ko na lang po yung samahan namin, ng family. Oo.